Panibagong pakikipagsabak na naman tayo. Panibagong gabi. Na ito, surahan kaagad. Buwi naman mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan, gitik. Ulo ang tama. Kasama ko ulit si Kadawis Rico. Dalawang buso kami uli. Ibang bahura naman aming pinuntahan. Mabaka sakali kami dito kung mayroong panain man. Tsaga-tsaga lang natin mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon si Bungin. First class na isda. Mm-hmm, lagata ka dyan. Red na sono. Kwartang linaw na. Thank you Lord. Magandang blessing na naman ito. Sana may kasama pa at para malagdagan. Medyo malayo-layo aming pinuntahan ni Kadabis Rico. Hanap ulit tayo dito sa malaking bato. Sa iyong mga buldira na bahura mga kapaders. Naroon malaking sulid na kulay pula. Dito ko iikutan sa kabila. Sana tamaan. May isang ikot pa. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Uwan-uwan na solid. Diyan ko pinatamaan sa parteng buntutan. Nakakadalang pumana sa parteng bitukahan at pag nakakapunit sayang. Hanap na ito. Manitis. Mm-hmm. Favorite ulam. Ito yung masarap sinigang mga kapaders. Yung isang klaseng manitis. Meron man ako pang ulam bukas, sigangin. Sa mga nagko-comment po dyan na gustong umorder ng isa sa akin, pasensya po at malayo aking location. Sa Luzon po ang lugar namin. Ito, Labahita. Antayin kong bumalagbag. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Mungit bahura. Ang isdang kinakayawan bilhin at mungit daw at malansa. Walang isdang hindi malansa. Masarap nga itong sinabawan. Maliwanag na ang buwan. Sana makukulambutan kami dito ni Kadawis Rico at para maganda ang dilensya. Ito, paro. Mm-hmm. Sigurado na naman. Naglagatak ang aking pana mga kapaders. Malakas ang pagkatama sa bato. Delikado, mapurol na naman. Pati yung hasaan ng pana nakalimutan ko sa tabi. Ay sigurado ang isda duduplasan. Magpakita kayo, kulambutan. Kahit isa lang. Han oh, hoy, naroon. Nagkatotoo aking hiling. Salamat Lord. Siguraduhin ko na ito at baka makatakas pa.
Mm-hmm, nakatinta ng kaunti, gitik. Huhuy, nakahinga ng malalim. Ayos na itong dagdagan. Malaki talaga ang kulambutan, mabilis lang lumaki. Sigurado na ang buwan ng Disember, jakpatan ng kulambutan. Karamihan kaya ang kulambutan nasa itlogan. Na ito, malaking manitis, timbungan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Isdang may balbas. Meron naman bilihin bukas yung mamimili. Ito kaya ang favorite niyang isda. At masarap daw sa abawan at makubol ang laman. Hanap pa tayo. Na ito, kulambutan. Nasa ilalim ng corals. Maamo, siguraduhin ko na ito mga kapaders. Sana magitik. Mm-hmm. Hindi nakatinta. Namuti ang ulo. Ayos, nadagdagan din ang ating huli. Pangalawang pana ko ito mga kapaders. Nasa na naman kayong kasama ko. Wala na naman si Kadebes Rico. Hahanapin ko yung kasama ko. At baka kung nasaan na, naroon. Manitis, may tama na. Mm-hmm. Ay, matagal na ito mga kapaders. Nabahaw na yung sugat. Matagal pala ang buhay ng isda pag ito nakakapunit. Huwag lang mapuputulan ng bituka, buhay pa ng isda kahit rugado ang tama. Buti at nakita ko po yung isda, nahuli ko pa. Maging pang-ulam na laang iyon at maraming tama. Uy, ano ito? Pating na naman mga kapaders. Bintin dalaga kung tawag sa amin ay hindi palan. Anipsip mga kapaders, nalagyo. Naroon sa ilalim yung isdang papanain ko. Hindi ko mapana, may pating. At baka tayo banggain, baka kagatin pa ang tagiliran ko. Hayaan ko ng isda, palipasan ko na yun, hindi man tinamaan. Sayang pa yung malaking kanuping, sumuot dun sa may pating. Hindi ko mapana at may lagyo. Na ito na laang, lapu-lapo. Mm-hmm. Maganda man ang kapalit. Mamahaling isda. Sibungin uli mga kapaders. Lana kung tawag sa ibang lugar. Maraming salamat sa inyong comment. Nalalaman ko ang mga pangalan ng isda sa mga comment ninyo. Halos parehas ang isda pero ang pangalan tawag magkakaiba. Na ito pa. Mm-hmm. Ito naman balawis tawag sa amin sa kadanggit. Isa rin ito mga kapader sa mga isdang maantak, number one. Sa ganitong isda kapag ako natinik, nagkakaroon ng burubos kay ang singit ko. Halos naluho ako pag ako natinik ng ganong isda, balawis. Na ito mga kapaders, may pulang isda nasa butas. Siguraduhin ko pagpana. Mm-hmm, mata, lawihan na isda. Kasamahan ito ng sibungin. Salamat uli Lord. Ayos ang ating kita ngayon, sigurado bukas. Pagdadalwahin ko lang ang partihan bukas pag kami nakadilin siya at si Kadebes Rico uuwi sa kanilang lugar, bibisita sa kanyang magulang sa Calaguas Island. Hanap tayo uli, pakita, kulambutan pa sana. Oh, wow, laki! Akala ko ba to, nakakapanggigil ka. Siguraduhin ko.
Mm, ugbot, lagatak. Huhuy, kwartang linaw. Malaking kulambutan, gaunan kalaki. Lalo na kung gakumot kalaki ito mga kapaders, baka na ikumot ko pa. Iba talaga pag siniswerte, ganyan talaga ang buhay. Basta't may tiyaga, magpapakita ang magandang biyaya. Laking kulambutan, wala akong panggitik. Sasamalin ko ito ng kamay. Ipapasiguro ko ang paggitik na ito mga kapaders. Yayapusin ko ito at baka makatanggal. Sa estimate ko lang, hindi bababa ng mga limang kilo. Hanap tayo uli. Baka meron pa. Na ito, lapu-lapo. Mm, liglig. Ayos na ito, pandurudugtong, pandaradagdag pambigas. Sa ganitong klaseng isda, sa kulay palaang, masabi mo nang masarap kapag niluto. Langoy na naman tayo, dahan-dahan laang. At doon sa butas, may mungit bahura na naman. Mm-hmm, may sulid pala mga kapaders, hindi ko napansin. Nakatakas yung sulid. May pang hindi ko muna pinana yung labahita, hinanap ko muna yung sulid. Di bali, baka andyan laang. Ito, alis ko muna sa pana, tahanapin ko yung sulid. Nasa na kayong sulid na yon, magpakita ka laang. Yun, nasa butas. May kanuping. Siguraduhin ko. Mm-hmm, tinamaan sa mata. Wala itong kawala. Hilahin ko dandahan. Yun, nadala din. Ayos na ito mga kapaders. Masarap nitong luto, pinirito, sausawan, kalamansi, sili. Hanap tayo. Pakita naman kayo mga isda, nasa na kayo? Naroon sa unahan, ito, siguraduhin ko na ito. Kulay orange na manitis. Mm-hmm. Hindi kita dyan patamaan. Diyan kita papatama sa gitna ng katawan. At para hindi makabunot, hindi makapunit. Hanap ulit tayo. Nasa na kayo, kulambutan? Pakita pa sana ito. Baraka mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka din dyan. Lapu-lapo. Ganda ng pagkatago. Hindi ko mapapansin kung hindi nagalaw ang palikpik. Masayangan at kung ito nakasuot sa butas, butit walang masuotan. Hanap pa tayong isda. Naroon sa unahan. Bibiya, isdang lipstikan. Tinamaan sa pisngihan mga kapaders. Pang-ihaw ng aking inakay. Kaya lang ang problema mga kapaders, yung aking inakay, pinagbawalan ng doktor. Bawal mo nang malansa kumain dahil yung kanyang sugat ay hindi nabahaw. Kawa mo yung inakay ko, hindi makakatikim ng isda. Titiisin muna natin. At kailangan talaga mga kapaders, ito pa, malaki. Mm-hmm. Ayos na ito. Maganda ang laman ng bahura itong napuntahan namin ni Kadabis Rico. At bukas siya ay paalis. Kaya sana makadalhin siya kami ng pangkrudo niya. At mauwi siya ng Calaguas Island. Hanap ulit tayo mga kapaders na ito, manitis pa.
Mm-hmm. Timbungan. Unat ang biguti mo dyan. Pang-ulam ko mga kapaders. Pandaradagdag. Pangsigang laang, ayos na. Naroon, lapu-lapo. Liglig. Mm-hmm. Oy, tumago na. Sayang pa, ito na lang isa. Mm-hmm. Tinamaan din. Malaki-laki ito mga kapaders. Sayang isa pinana ako, nakatanggal. Hahanapin ko daw yun mamaya. Parang masama ang lagay ng isa mga kapaders. Parang nakabunot laang. Ito solid, medyo maliit. Ay, sabi ko na. Mm-hmm. Masasayangan pa. Di ba, hindi man masayangan at may kasag doon nakaabang. Bali dalawa, parehas liglig. Hanap pa tayo. Oras nga pala ngayon, alas diyes na mga kapaders. Na ito pa, pang-ulam, tsinelas. Mm-hmm, gitik, sulay bagyo. Itong isda ang binabalatan. Malutang na rin kami at uwi na. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung aming huli ni Kadabis Rico. Ilang pirasong isda man ang aming huli, mayroong bibili. Dalahin daw mga kapaders sa Maynila yata ito. At yung pagbibilhan. At para yung mga taga Manila na dadalhan na ito ay makatikim ng murang isda na galing sa atin mga kapaders. Magtitira lang ako ng ilang pirasong isda na pangulam namin. Ayan mga solid. Saka mga timbungan mga kapaders. Yung labahita, yung mungit bahura, pangulam ko lang yan. Baka hindi kilala. Ito nga pala mga kapaders, yung aming huli ni Kadabis Rico. Ayos man ang aming isang dive laang. Hindi ko lang alam kung ilang pirasong kulambutan ito. Kagandahan at maganda ang sukat ng kulambutan. Halos malalaki. Titimbangin namin.
May isda pa?
Wala na, ilang piraso isda man namin. Pandulaan kami nung tukuyin ng kulambutan. Sige, bang.
Do, eighteen media.
Sige. Na ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat ni Kadabis Rico. Sa kulambutan hanggang sa isda. Yung aming kulambutan mga kapaders, eighteen point five, one ten ang kilo, nag two thousand thirty-five. Kaya ito yung aming kabintahan lahat-lahat, three thousand two hundred forty-eight. Yung gastos, one hundred sixty-six. Ito yung natira mga kapaders, three thousand eighty-two. Ngayon mga kapaders, si Kadabis Rico mauwi ng Calaguas Island sa kanyang magulang, magbibisita mga kapaders. At para meron siyang pangkrudo at mayroon siyang dilinsya, dalahin din mga kapaders.
Ito ang gawin ko mga kapaders para tulong natin sa kanya at siya ay palis. Yung aking bangka mga kapaders, hihiramin niya. Papagamit ko sa kanyang bangka. Kaya tayo ay wala man laot mga kapaders. Ito, yung natira. Ngayon mga kapaders, pagdalawahin ko lang ang parte. Hindi ko na partihan muna yung bangka. Kaya ito yung aming partihan bawat isa, one thousand five hundred forty-one. Ayos na ito. Maraming salamat Lord. At nakabuhay-buhay man kami ni Kadabs Rico. At nakadali siya ng medyo malaki-laki mga kapaders. Sakto ang kanyang pag-uwi sa isla ng Calaguas Island, Camarines Norte. Shout po sa inyo lahat dyan. Maraming salamat Lord. Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat sa iyong paggabay sa aming pagpalaot. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. Maraming salamat din sa mga hindi pag-skip ng ads. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa mga O F W dyan. Lahat tayo mag-iingat.